Oh, tingnan mo pa. Ano nangyari kay sir? Ha?
Eh, hindi ko na alam saan nakuha ito eh. Kasi nagsimula yata ito sa parang sciatica na dito sa lower back pain, then pumunta rito, kirot. Tapos pumunta sa tuhod.
Okay. Ngayon, kita nyo yung lakad nyo, paano ano na, pag udyot-udyot na lang.
O, hindi may tukod. Pero nakakapag-bike po ako.
Kaya nga, pero siyempre, mas mahalaga pa rin yung nakakalakad.
Oo. Oo nga po. Yun nga po yung naging talaga na.
Eh, bike, hindi nakakasayad ng maayos. Pero yung lakad, dapat nagaganon nyo yung paa nyo.
Oo nga, yun nga po. Yun nga yung problema ko dito.
Pero shoutout muna kay ano, Cesar Ramos ng Riyadh. Olneo ba to?
Ano yun?
Olneo ng Honolulu, Hawaii. Dexter Locaberte ng Davao City. Papa Tox ng Quezon. Jemel, ano to? Ano to?
Hey.
Jemel Jemel PFY, Niluyo ng Al-Khafji, Saudi Arabia.
PFY. PFY yan.
Apulakay Hunted, Apulakay Hunted, Ampaho, South Caloocan. Mark Sarbida at Antonio Castromero Dichoso Jr. Shoutout sa inyo, mabuhay kayo lahat at sa inyong buong pamilya.
Spinal cord ko masakit po. Nakakirot. Okay. Ayos.
Yung spinal cord mo hanggang saan? Ay, kaya pala.
Sa gitna. Sakit.
Sir, nasan yung ano nyo, mga files nyo?
Po.
Yung mga x-ray or ano?
Ay, wala po akong dalang x-ray.
Wala kayong mga medical ano, sir?
Wala po. Wala po akong sinabi sa akin na ano gagawin ko, ano dadalhin ko.
Hindi na test to. Ito, tignan mo yung dito yung likod ni sir. Oh.
May bukol po ng konti yan eh.
Hindi po konti yan. Buto po yan. Buto talaga yan. Oh. Nag-protrude yung iba. Kaya pala masakit yung spine ni sir. Oh. Kita nyo naman. Oh.
Opo, opo, nararamdaman ko yung sakit.
Hindi pangkaraniwan yan. Dapat yan may kanal. Dapat yan nakakanal. Dapat yan nakakanal.
Ay, ito. Yung sa akin nakalabas.
Oh. Oo, sir. Nakalutang yung mga buto mo, sir. Ano nangyari sa inyo ba? Bakit lumutang yan? Ano na, merong malakas na puwersa.
Oo, anong nangyari, may last year po, nasa tindahan ako, pati yung isang motor lang, nakamotor doon na umiinom. Nahawakan yung gas.
Throttle, oh.
And then, gumanon yung motor. Tumama yung manibela sa akin. Tapos ito nga yung naging tama niya sa akin ito. Ito, ito. Ito. Yung maliit na yan, yan.
Diyan kayo tinamaan.
Oo, yan, tumama.
Kumbaga, pabigla yung motor, nag-throttle eh.
Oo, gumanon, oo, gumanon lang. Ganun lang, tumama yung manibela.
Ngayon, dito kayo napuruhan.
Yung, oh, dyan lang. Oh. Yun yung nagsabi sa tingin ko,
Sigurado, namilipit kayo nun.
Tingin ko yun ang ano, yun ang naging cause ng kung ano yung nangyari sa akin ngayon.
Napilipit.
Parang gano'n.
Ilang buwan na ba yan, sir?
Eh, last year yung tama, pero nung sumasakit na siya, nasa December.
Itong December lang.
Opo, maglilimang 5 buwan na siguro, 6 buwan.
Mataas ba yung uric nyo?
Eh, yun din yung sabi sa akin, baka raw mataas. Pero hindi pa ako kasi nagpapatingin eh.
Meron kasi mga deposit din si sir, oh. Ayan mga deposit yan. Ayan, oh. Ayan, may mga deposit. Kailangan, ayan, may mga deposit kayo, eh. Pero sana, pagka ganyan may nararamdaman kayo, sir, nakakaiba. Tulad niyan, eh. Talagang ano na kayo, oh. Kita niyo yung lakad nyo.
Oo. Yung nga.
Ganun na yung lakad nyo. Kailangan kahit papaano magpaano kayo. Magpa-check kayo. Kasi siyempre, ano yung magiging basis natin? Baka mamaya meron kayong, sana wala namang yung mga ibang, katulad niyan, may nakikita ko sa mga likod nyo. Delikado kasi yan basta-basta i-bone crack pagka hindi natin nakita yung ano. Baka mamaya,
Papa-X-ray mo muna ako ba ako?
sir, mas safe yun, sir, kasi yan, iba yung mamasahihin ko lang kayo ngayon. Pwede kong i-free yun. Pero yung i-apply ko yung method ko na wala akong basihan, delikado kasi yan, sir. Baka mamaya meron, sana hindi yung worst na meron kayong bone cancer or ano.
Oo.
Delikado kasi siya. Baka mamaya paglagatok niyan, dumire-diretso na. Nakita nyo yung mga matatanda na handle natin eh. Pero meron silang mga ano, dala silang ano.
Oo, yun nga inisip ko kasi ko, baka kailangan ko magpa-X-ray kasi wala.
Kumbaga, kita nyo, tuwan-tuwa yung mga, kita nyo kanina?
Opo.
Pero, kaya natin, na-handle natin. Yung sa inyo, delikado, very risky yan, sir. Based dun sa likod nyo, hiwa-hiwalay kasi yung ano, dapat yan isang ano. Pero yung sa inyo, boom, lubog.
Oo. Oo.
May malakas na impact dyan na sumira dyan sa likod nyo. Kaya, kasi lulumpuin kayo niyan pag sa balakang.
Oo.
Talagang pahihinain. Bakit? Kasi nandyan yung sciatic nerve dito. Tatamaan talaga yan. Yan, magmula sa L1, pababa yan. Kaya kung mapapansin nyo, balakang lang una masakit sa inyo. Hanggang sa umabot dito, umabot pa ganyan.
Oo. Opo.
Sir, ang pinaka the best na gagawin natin dito, sir, is kung kaya nyo magpa-MRI, MRI. Kung hindi kaya, x-ray lang.
Ano po yung unang MRI?
MRI. Magnetic Resonance Imaging, yun ang pinaka ano dyan, sa lumbar kamo. Pagka hindi kaya, ay pagka hindi nyo kaya yung MRI, kasi medyo may kamahalan yun. Sa lumbar kasi, mag-expect na kayo ng 10,000 pataas. 10,000 pataas ang MRI. Pagka x-ray lang, Sa ospital kayo pumunta para mas ano, baka kasi sa mga mini clinic eh, hindi makita yung mga, hindi nabasahin eh, text, ano lang.
Oo, so pa-X-ray ko na lang muna talaga.
Mas the best, sir. Kasi ito, very risky ito. Baka pakialaman ko to, lalo kong malumpo, imbis na nakakatayo ka eh. Makakalumpo talaga to. Ito, itong mga to.
Opo.
Delikado tong galawin niya.
So, babalik na rin talaga ako kahit siguro Kawit Cavite po ako.
Taga saan po ba kayo? Kawit, Cavite. Hindi, ang gawin ko na lang, i-massage-massage ko na lang muna to, sir, ha, para mas wala kayong babayaran sa akin.
Sige po, kahit
Kasi gusto ko maayos ko kayo na maayos, hindi ko kayo mapahamak.
wala rin kasi akong idea na ano.
Kasi pag hindi nyo kasi sinabing ganyan eh. Yung baga, minsan kasi sa assessment yung mga ano ko lang. Pero kung ako mismo, dun pa lang sa chat, na ano ko na kayo, na-assess ko na kayo. Kaya yung iba, nagtataka, ba't ang daming tanong, papuntahin nyo na lang kami dyan. Eh syempre, baka mamaya hindi kaya. Di ba? May mga...
Sinabi ko naman po doon na sabi ko yung spinal cord, lower back pain.
Ngayon, masakit yung spinal cord mo kasi, di ba? Masasakit siya.
Oo, parang may dumidiin-diin ba na dumadagan na masakit talaga.
Hindi, sige. Ano yun natin? Yung pinaka-safe lang, tayo ka. Tanggalin mo muna to. Para sigurado tayo. Ngayon, kita mo naman yung ano ni sir. Oh. Paano mo gagalawin si sir ng mga... Sige. Ito yung pinaka-safe traction. Okay ka lang?
Okay lang.
Naramdaman mo yun?
Opo.
Okay, upo ka. Yan yung pinaka-safe na ano. Doon tayo sa ano. Pero ito si sir, hindi ko to sisingilin. Free yan. Para, siyempre, taga Cavite to, lalo Cavite. Ano ko to si sir. Followers ko talaga mga taga Cavite. Sinashoutout ko yan palagi.
Oo, ayun.
Kahit pa paano sir, para maginawaan yung biyahe nyo, no? Solusyon na natin. Pero yung dito sa Balakang, medyo kailangan natin to paano ha sir ha? Tagilid ka sir. Doon tayo sa safe. Sige, hubarin mo muna yung shoes mo. Kailangan patagilid yan. Para hindi kita madisgrasya.
At tagilid po.
Sige, tagilid ka. Dahan-dahan lang. Okay, massage mo lang, Roy. Massage mo si sir. Yan. Ganyan, nakatagilid lang. Dito yung masakit, no? Ganyan.
Ay, medyo, oh, medyo yan. Papatingin ko, likod, ganun. Or ano sasabihin ko?
Lumbar, sabi mo.
Lumbar, x-ray.
Oo. Lumbar x-ray. Kakatakot galawin, may mga bukol.
Para sa akin kasi, sir, hindi na ako ano.
Hindi ko rin gusto.
Baka mamaya, lalo sumakit, sino sisisihin mo?
Oo.
Okay? Pero yung ganun kasing sa patayo, okay yun. Pinaka-safe na traction yun, pati yung pag ganito.
Oo.
Basta, isa lang. Pero yung iba pang mga siguro ginanon mo ng pilit. Tinukuran mo rito.
Nilagyan ko nga ng unan, tapos nag-stretching ako.
Sumakit.
Hindi naman sa sumakit. Pero the following, after nung, hindi, after nung gabi, yun nga, lumabas ang bukol, sumakit na.
Following day. Ayun nga, ayun eh. Sumakit nga eh. Ayun nga, lumabas yung bukol. Ibig sabihin, na-dislocate mo siya. Ngayon, titignan ko ngayon kung paano ko siya ayusin. Mahirap kasi kung pihitin ko pa kanan, nakapakaliwa pala dapat.
Pero bigla siyang nawala. May bukol siya eh, ano, pero kinaumagahan, nawala ng konti, nawala yung sakit. Nung gabi na yun, hiyaw ako ng hiyaw.
Eh, gusto mo ba mangyari siya ngayon yun?
<laughs> Eh, hindi, oo.
Mamayang gabi, iyaw ka ng iyaw. Ayoko baka mamaya, Master, ang ginawa mo sa akin? Eh, di doon na tayo sa safe.
Mm.
Okay? Sige, tayo. Upo ka, sir. Ayoko nung mangyari yun, sir. Dito, sir, kinakarate ko kahit matatanda. Basta alam kong safe. Makita ko yung file. Eh, sa'yo, nangyayari kasi kay sir. Kaya takot at takot talaga ako sikit. Masakit talaga. Eh, baka mamaya, pilitin natin. Gaya na nga sinabi mo, nung ginawa mo, naghiyaw-hiyaw ka ron sa sobrang sakit. Eh, kahit papaano, tayo ka nga. Oh, ano mas maluwag? Lakad ka nga. Oh, di mas mabilis.
Oo.
Ha? O, di mas mabilis. Oh. Oh, okay ta mo? Pero ganun pa man, kahit guminhawa ka, wala akong sisingilin sa'yo. Okay, mag-iingat ka, sir.
Sige po, babalik na babalik na lang ako.
Yan na lang yan, oh. Kumbaga, tulong ko sa'yo kasi pakonsuelo, layo mo eh. Followers ko talaga mga taga Cavite.
Oo.
Love na love ko yung mga, kaya love na love ko kayo.
Cha-chat po ako pagka nakapag-zipline
Ay, mag-iingat.